What's up guys? So today is Saturday, September nine, twenty twenty-three. So marami nagtatanong sa akin, kumusta raw ba yung biyahe ng Grab ngayon, no? Alright. Honestly guys, hindi na katulad dati yung biyahe ng Grab ngayon, no? Kasi dati talaga yung mga page, yung mga group ng Grab, sumasabog yan ang kayabangan ng mga Grab drivers, lalo na yung mga operator, no? Yung iba, mga nagba-boundary, pero malaki pa rin yung kinikita nila. Pero ngayon guys, yung reality, ah, nagbago na, iba na. Kung hindi ka tatagal ng fifteen to twenty hours sa kalsada, eh, hindi ka nakikita ng maganda. Kung sabihin natin maghapon ka lang, halimbawa six A M to five P M to or six P M, ah, wala na. Yung kikitain mo is sakto lang, panggas. So talong-talo ka sa pagod mo. So kailangan mong habaan yung oras mo sa kalsada para kumita ka pa kahit papano. Kasi ngayon guys, <clears throat> di ba alam niyo naman, ah, ang taas na ng gasolina. Hindi katulad ng mga nakaraan, buma-, mababa lang yan. Kumikita sila ng apat na libo hanggang lima libo. Labas na lahat yun. Totoo yun, dati yun. Pero ngayon guys, ano na talaga yan, ah, hindi na kaya. Kung kaya man yan, twenty-four hours ka sa kalsada. Or minsan, swertehan kapag ka magaganda yung booking na nakukuha mo. Ngayon kasi marami ng ano eh, marami ng dahilan bakit hindi ka nakikita ng maayos. Kasi unang-una guys, <clears throat> ang mahal ng gasolina, di ba? So kapag maghapon ka bumiyahe dahil sa taas ng gasolina, imbis na kumita ka ng one five, maba-, magiging one thousand na lang. Isa pa, na nadagdagan ng P W D, senior citizen, and, ah, student discount, no? So hindi naman yung sinushoulder ni Grab lahat. Kaya mababa na talaga yung kikitain. Tapos sobrang traffic pa, di ba? Kaya ngayon iba na, iba na yung kitaan sa Grab. Kaya yung mga nagbabalak pa na, ah, maging Grab, ah, operator or driver, eh, pag-isipan nyo munang maigi. Pwede siyang maging part-time kung meron pa kayong, ah, side hustle, kung meron pa kayong ibang pinagkakakitaan at, ah, may sarili naman kayo sasakyan, ah, hindi na kayo magba-boundary. Kasi kung magba-boundary kayo guys, Baka mahirapan lang kayo eh. Hindi sa dinidiscourage ko kayo ah. Pero yung reality, eh eto na talaga. Mahirap na kumita ngayon dito sa Grab. Kung operator driver ka, halimbawa katulad ko, sarili kong sasakyan, hindi naman ako nagba-boundary. Pero kailangan ko pa rin kumita, di ba? Kasi may maintenance yung sasakyan. Pero hirap. Kita ka, kailangan nakadepende sa sipag mo, sa diskarte mo. Kailangan mo na lang talagang uh, magtiyaga. Habaan mo yung oras mo sa kalsada. Tapos syempre, agahan mo yung labas. Pag lumabas ka ng traffic na, nako, negative ka na niyan. Hindi ka na makakakuha ng maayos na pasahero. Tapos ngayon nga, Sabado, di ba? Walang pasok yung mga opisina. Yung iba, estudyante, walang pasok. So, matumal lang ngayon. Although, hindi ganun kasikip yung kalsada, pero bibihira ka lang din makakuha ng booking ngayon. Kaya, ano ka lang, diskartehan mo lang, habaan mo lang yung oras mo sa kalsada, punta ka lang sa mga lugar na alam mong may mga pasahero. Ayun lang guys. Ah, yung iba, nakikita ko sa page ng mga Grab, mga groups, meron pa rin mga <laughs> nagyayabang eh. Talagang meron, pag may mga nagtanong ng driver o operator, maayos ba yung kitaan ngayon? Talagang may makikita ka pa rin, magko-comment. Pinopost pa nila. Ayan, ngayon, di ba? Pahirapan na ngayon. Yun yung totoo. Lalo na yung mga nagba-boundary, siguro binitawan na nila yung mga unit na binigay sa kanila. O yung mga nagma-monthly. Ang hirap na ngayon guys, kailangan talaga diskarte. Dapat meron ka pang ibang source of income. Kasi kung magpo full time ka lang sa Grab, magre-resign ka sa trabaho mo, magpo full time ka rito, mahirapan ka lang. Pwede kung binata ka, wala ka namang binubuhay. Eh paano kapag may dependent, di ba? Mahirap. So yun lang guys. Ah, uh, iba-vlog natin kapag ka anong update yung mga susunod na buwan, kung nagbago ba yung sistema dito sa Grab, no? Iba kasi nagkaroon ng nagkaroon na ng joyride, di ba? Tapos meron pang mga angkas. So marami ng kalaban. Kaya si Grab, ginawa niya para maging competitive yung presyo niya, tangkilikin pa rin siya ng mga pasahero, eh binabaan niya, which is yung mga driver operator naman yung naapektuhan, no? Kami naman yung nag-shoulder.
Kaya ayun, di ba? Wala nang kinikita. Meron man pero <laughs> napakaliit na lang. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana uh, nagkaroon ka ng idea sa video natin today. Pakipollow na rin ng aking Facebook, yung aking YouTube para updated ka sa mga mangyayari pa dito sa Grab. So yun lamang, maraming salamat. Roll down!